Ayos mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At isang mapagpalang araw sa atin mo ngayong araw. At masama ang panahon natin mga buddy. At kung bago pala kayo sa channel ko mga buddy, baka naman, paulit-ulit ko sinasabi. Sige na, isa lang, pag mapadaan sa screen nyo, subscribe nyo naman ako. Bell button, all, like, i-share nyo na rin. Para all na all na talaga mga buddy. Ito mga buddy, araw ng Sabado. Masamang panahon, makulimlim, alas siyete na. At wala pa tayong pinya. Ah, puro pakwan dala ko mga buddy. Tawag ako na tawag sa magde-deliver, hindi nasagot. Hindi ko alam kung may pinya, wala. Kaya let's go mga buddy, papakita ko sa inyo. Yan mga buddy, yan dala ko. Apat na pakwan na malalaki. Yan ang titinda natin ngayon mga buddy. Walang pinya. Hindi rin pwede hindi ako magtinda mga buddy. Tatambay lang ako sa bahay. Mayayamo, ma, baba, baba, ano, mababagot lang ako sa bahay mga buddy. Kaya, kaya dito na paninda ko, puro pakwan. Titinda ako mga buddy. Kaya let's go to the lake mga buddy. Good morning, good morning sa inyo mga buddy. Good morning sa inyo lahat. Let's go. Ang pakwan. Ha?
Ay, fifty ang forty-five ang kuha ko ng isang kilo. Wala kami yan. Pakwan madam, matamis.
Buddy, ito, Sabado. Araw ng Sabado mga buddy. Ito, binanatan na lang tayo ng ulan mula kanina pa. Yan, ulan ng ulan mga buddy.
Ah. Ah, ulan ng ulan mga buddy. Ayan, meron pa. Oh, apat na bulang yung mga buddy dala ko. Ayan pa. Talaga naman. Ah, wala. Wala tayong magawa. Talagang panahon na tag-ulan ngayon. Ayan ang buhay vendors. Pahirapan pag umuulan. Kaya let's go mga buddy.